Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, get ready with me, um, makeup winter edition. <laughs> Ay, sino mag-aakala mag-winter makeup? Kinemero tayo. Yung parang winter proof makeup, okay? Kasi dito, uh, sa Japan right now, nasa four to five degrees. Yung weather dito is super duper lamig. Like super, as in sobrang nakaka-dry. Like, ako, hindi ako lagi nagli-lip mask, pero ngayon, halos every night, kailangan, or parang maya't maya, naglalagay ako ng lip mask, yung Laneige, kasi nga, sobrang dry and nagcha-chap na yung lips ko, as in. Kaya, nako, super moisturize, moisturize, moisturize to the highest level talaga yung ginagawa ko dito ngayon. But anyways, ayun nga, mag-get ready with me tayo. Papakita ko sa inyo kung ano yung makeup na gagamitin ko for today na hulas proof. Hula. Actually, hindi ka nahuhulas dito kasi nga sobrang lamig. Walang pawis. So, parang anti-flaky, anti-drying um, <laughs> makeup na lang for winter ang gagawin natin, okay? So, if interested ka sa get ready with me na to for winter, naks ang feeling, then just keep on watching. Okay, so first mga sis, I'll be using yung syempre hydrating and moisturizing na primer. I'll be using si Teviant. Ito yung dala ko talaga. Ito lang siya. Mag-isa lang siyang dala-dala ko kasi alam ko naman na kaya na nito na ma-hydrate yung aking skin. Eh, pero of course mga sis ha, nag-ano muna ako, skin prep muna ako before ako nag-primer. Okay? Don't forget mag skin prep, lalo na ngayon na super, super duper nakaka-dry talaga dito. Nakaka-dry. Next, I will be using si Detail Cosmetics Fresh Filter Foundation. Bakit ito? Eh, ang dami kong dala. May Laura Mercier, meron din akong dala na um, Teviant. Ito kasi yung pinaka-hydrating, di ba? fifty percent pure rose water to. So, ito talaga yung gagamitin ko ngayon dahil kailangan siya ng aking mukha. Actually, gusto ko nga bumili ngayon ng foundation na hydrating sa mga mall dito kasi nga hindi kaya ng mga Teviant and Laura Mercier yung gantong weather. Feeling ko magda-dry lalo yung skin ko. So, ayan. Ito na lang gagamitin natin for today's video kasi maganda naman to and hydrating. Ayan. Ang gamit ko ngayong camera is yung Osmo, mga sis. Okay, then for bronzer, itong si Tom Ford lang talaga yung dinala ko para, alam mo yun, magamit siya at sure na sure naman talagang maganda siya, mga sis. So, ayan.
Alam mo, pansin ko dito sa Japan, yung mga naka-makeup na mga ses natin. <laughs> Ses natin. Feeling naman kala mo kilala tayo dito. Hindi, ano, napansin ko mga sis, ano sila? Ma, mas more on sa eyes sila nakafocus, like naka, ano sila, um, eyeliner, eyeshadow, tapos mag-glitter din. Parang mga Korean, ganun. Hindi sila masyado sa putok blush, sa contour, ganun. Hindi sila ganun. Mas more on sa, nakafocus sila sa eyes nila. And very makikikay din pala sila dito. As in, yung mga nails nila ang hahaba din, yung mga lashes. Pares na pares sa atin. Okay, for the concealer, I will use si NARS para mas hydrating siya. And may coverage din naman. Pansin ko dito, dapat hindi ka din masyado makapal mag-makeup. Kasi parang, alam mo yon, magki-cake siya. So, lightweight lang talaga dapat, mga sis. Okay, so biniblend ko lang siya, mga sis. Blending is the key to success. Success. Tapos, mag-brow lift tayo using si Get Ready With Me Brow Lift. Ayan, syempre kilas is life pa rin. Then, for the blush, I'll be using si Teviant Velvet Drops in the shade Sucre. Para lang maiba, mga sis. Ayan. Alam mo, pansin ko dito sa lugar na to, mga sis, ano talaga, magtatagal yung makeup mo. Kasi nga, syempre, di ba, hindi ka masyado nahuhulas dito. As in, parang, ano yun? Ang saya-saya, hindi ka pagpapawisan. Pero, ang sakit-sakit sa balat nung <laughs> lamig. Parang, you can't have it all talaga eh. Ganun yung eksena. Gustuhin mo man matuwa sa, sa lamig, grabe yung lamig. Kasi talaga nakakatusok, parang nakaka-crack na ng um, balat. Kahit alam mo yun, naka ilang layer ka na ng outfitan, ganun pa rin. Oh my gosh. Nakakaloka yung ganun. Don't forget pala mga sis, mag-haul ako kasi bumibili na ako paunti-unti ng mga, mga makeup dito sa Japan. So, abang lang kayo. Mag-Japan haul tayo na puros makeup. Ah! Then, let's use si Golden Hour Powder Blush ni Ever Bilena. Pang ano lang, blush topper. Bugs. Galit na galit.
Hindi ko alam kung maganda ba yung register nito kapag yung Osmo. Try lang naman to. If, kasi nga, wala akong tripod dun sa, um, phone na isa. So, ito muna yung ginamit ko para mas mabilis gamitin. Naka-tripod. Ayan. Ito na din mga sis yung gagamitin ko for my eyeshadow. Ayan. Para lang natural tingnan. For today, ang agenda namin is ano lang, Sky Tree, and then mag-aano kami, dinner ulit. Kita, kikitain ulit namin yung kapatid ni Sir O P and mommy niya and daddy niya, stepdad niya. So, ayan. And sa kilay, mag-pen tayo. I'll be using si Get Ready With Me in the shade Ash. Naging tahimik. <laughs> Then, mga ses, ito, gagamitin ko na din to pang eyeliner natin. Since nag-eyeliner yung mga Japanese, yun kasi napapansin ko dito. Naka-eyeliner talaga sila eh. So, inggiterang frog tayo. Mag-eyeliner din tayo. Pero hindi makapal yung eyeliner nila. Manipis lang. Parang mga Korean lang. Ganyan. Ganyan tayo. Makikiuso tayo sa mga Japanese dito. Pero dulo lang tayo mga sis. Since nakaano tayo. Extension. So, ganyan lang. Ganyan lang tayo. Pabebe lang. Pabebe. Okay, then for the powder contour or bronzer, ito na lang yung kay Hindash yung gagamitin ko. Gagamitin ko. Ito talaga dinala ko para, alam mo yun, madaming tayong ways para gamitin siya. Diba? Para onti lang din yung dala-dala natin. Ayan. Bugsh. Ayan. Bugsh. Mm, hulmado tayo mga sis. Then, since medyo parang dry nga tayo, di ba? Hindi pwedeng mukha tayong tuyot mga sis. Kailangan medyo may glow tayo. Gagamitin natin ang multi-stick ni Dior para naman fresh-fresh ng atake natin mga sis. Ganyan. Bugsh. Nakikita ko naman dito sa camera yung ginagawa ko. Kaso nga lang, hindi ko makita kung high quality ba siya. Ang alam ko talaga, four K resolution to. So, hopefully, okay talaga. Kasi, haba na na itong video natin eh.
Ayan. Glow, glow, glow. Next mga sis, super important na very moisturized talaga yung lips mo. Kasi, grabe, tingnan niyo yung labi ko. As in, sobrang dry na dry talaga siya. Desierto na nagka-crack. So, I'll use itong si Romand na Dewy Full Water Tint nila. zero three. Okay, ito muna. Para may kulay yung lips natin. Pero hydrated. Mm, ayan. Then, papatungan ko na itong Lip Glow Oil ni Dior in the shade Rosewood. Paubos na siya. Oh my gosh. Mm, perfection. Then, magpa-powder na tayo. I'll be using si Charlotte Tilbury Pabebe Powder. Dito lang, sa mga kailangan lang. Actually, hindi mo nga masyado kailangan mag-powder. Kasi nga, ano, hindi ka pagpapawisan dito. Ayan. Then, last, ito yung setting spray natin. It's the Happy Skin Fresh Morning Dew. Para fresh. Okay mga sis, this is our final look. This is my winter makeup. Ano ba? Winter proof <laughs> makeup. Get ready with me. O, diba? Ayan, fresh freshan pa rin tayo. Hindi mo aakalain na dry skin tayo dito, na tuyot na tuyot tayo talaga. Pero, oh, ang glowy, diba? Sino ka dyan? So, magugulat ang mga Japanese dito na, bakit siya? Ang glowing niya. Ha? Feeling. Pero, ayun nga, mga sis, I hope na gusto niyo itong video na to. And if pupunta din kayo sa malamig na country, malamig na country, then you can try this makeup too, okay? So, ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. Bye!